Nang mapanood ni ka-TH ang ilan sa aking mga videos, dito siya nagsimulang magkaroon ng interes tungkol sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita. Sapagkat noong bata pa siya ay meron siyang laging nakikita na isang lumang semento na malapit lamang sa kanilang nasasakupang lupa. Nang siya ay magkaroon ng oras, kanyang pinuntahan ang naturang lumang semento para suriin ito. At base sa kanyang sariling pagsusuri ay para daw itong isang lumang muhon. Meron siyang balak na basagin ito baka sakaling meron itong lamang mahalagang bagay. Ngunit siya ay nababahala dahil baka daw muhon ito ng kanilang kapitbahay. Kaya ang ginawa na lamang ni ka-TH ay kinuhanan niya ito ng larawan para ipasuri kung ano ang aking masasabi tungkol dito. Narito ang aktwal na kuha ni ka-TH sa naturang semento na kanyang nadatnan. At base sa aking nakikita dito, ito nga ay parang isang napakalumang uri ng muhon na maaaring mula pa sa panahon ng mga Kastila o sundalong Hapon. Kung susuriin natin itong mabuti, may makikita tayo dito na mga nakaukit na simbolo. Ang pinakamalinaw sa lahat ay ang simbolo dito na parang numerong 5. Meron din dito sa kanyang bahagi na ito. Ngunit ang nakakaagaw ng pansin dito ay ang malalalim na simbolo dito sa gitna. Ang lumang muhon. Ang mga lumang muhon ay ginamit na rin ito ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Sa kadalasan, ang mga lumang muhon na ito ay mula pa sa panahon noong pananakop ng mga Kastila at mga muhon na mismong sila na rin ang siyang may gawa. Sa mga hindi pa nakakaalam, sadyang ang mga sundalong Hapon noon ay gumawa ng kanilang mga sariling muhon at ikinalat nila ito sa iba't ibang mga lugar dahil sa pag-aakalang tuluyan nilang maangkin ang buong Pilipinas. Ngunit sila ay nagkamali dahil sa bandang huli sila ay natalo sa digmaan. Noong mga panahon na ang mga sundalong Hapon ay malapit ng matalo, madalas na kapag kanilang nadatnan ang isang muhon ay ginamit nila ito sa kanilang pagmamarka. Sa kadalasan ay hinukay nila ang ilalim ng mga ito at dito nila ibinaon ang kanilang dalang mga kayamanan. Base lamang sa aking mga karanasan, ang karaniwang volume ng mga nakabaong deposito sa ilalim ng mga lumang muhon ay small treasure deposit lamang. Ngunit ang kagandahan dito ay madali lamang makuha ang mga ito.
Ngayon ay ating balikan ang larawan ni ka-TH dito kung saan ay masasabi kong ito nga ay isang lumang mohon. Ang mga nakaukit na simbolo dito ay ang orihinal na tatak ng naturang lumang mohon na ito. Ngunit ang masasabi ko na ang posibleng marka dito kung saan ang mga sundalong Hapon ang siyang may gawa ay ang nandito sa gitna. Base sa aking naging pagbasa sa kahulugan nito, ang deposito ay nakabaon sa ilalim ng naturang lumang mohon na ito. Ang masasabi ko kay ka-TH. Hindi mo kailangang basagin ang naturang lumang mohon na ito sapagkat masasabi ko na malabong may mahalagang bagay na nilalaman ito. Dahil tulad ng aking naging pagbasa sa kahulugan ng markang nakaukit sa ibabaw nito, ang deposito ay nakabaon mismo sa ilalim. Kaya ang gagawin mo dito ay hukayin ang ilalim nito. Subukan mong hukayin hanggang sa lalim na 5 talampakan lamang. At sa loob ng lalim na ito ay kailangan na meron kang madatnan o maengkwentrong nakabaong marka. Kung hindi isang marka ay mismong ang deposito. Sapagkat gaya ng aking sinabi kanina, ang kadalasang uri ng deposito na nakabaon sa ilalim ng mga lumang mohon ay small deposit. At pagdating sa mga small deposit, pwede nating mahukay ang mga ito sa lalim na 5 hanggang 10 talampakan lamang. Pagdating naman sa patibong ay masasabi ko na mababa ang posibilidad na makaengkwentro ka nito. Ngunit kapag iyong nadatnan ang deposito, kailangan mong mag-ingat sapagkat posibleng may lason ito, lalo na kung ito ay nakasilid sa isang silyadong lalagyan. At ang pinakahuli na masasabi ko dito ay pakiramdaman mo na rin ang buong paligid kung meron kang nararamdaman na parang kakaiba na siyang dahilan kung bakit hindi ka mapakali. Sapagkat sa ganitong sitwasyon, ang ibig sabihin lamang nito ay meron itong hindi nakikitang tagapagbantay. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.